Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa may simbahan dito sa Calamba, dito sa lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan yung kampana tumutunog. Ayan, may kinakasal ata. Pakita natin sa inyo dahil papunta tayo doon guys sa tawag dito sa lumang public market dito sa Calamba. Yung ating subscribers na kung pwede daw ipakita yung public market. Ayan, pupunta natin yung mga guys. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Ayan mga guys. Ayan, mga guys, ang simbahan sa Calamba. Ito naman yung bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan siya, ang kanyang bahay. Ayan, napakaganda. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito. Ayan oh, ang ganda na. Binago na nila ngayon mga guys. Oh, ang ganda oh. Ayan, binago na nila. Ayan. Ang laking palayok mga guys. Ayan. Yan yung simbahan, napakalaki oh, ang ganda. May kinakasal. Ang ganda mga guys oh. Dati ginagawa to eh. Ngayon oh, meron ng ganito oh. Dati wala pang ganito. Ayan. Ngayon meron na. Ang ganda. Ayan mga guys, ito yung bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Marami nga mga sasakyan oh, pero sa ngayon na wala tayong makita dyan na maraming tao sa loob. Maganda. Ayan. Lapitan natin. Ayan. Ang ganda oh, di ba? Yan yung bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yan, may pailan-ilan man din na namamasyal dito sa looban. Ayan oh. Ayan, napakalawak din. Ayan. Napakaganda. Di ba? Oh. Ngayon, ikot tayo dito sa kabila mga guys. Ayan yung mga ating mga flag. Ang ganda tingnan. Ayan, simbahan. Ayan, sinaunang simbahan.
Sarap dito pagka nandito yung mga mag-iina ko mga guys. Dadalhin ko talaga yan dito. Yan mga guys, nandito na tayo malapit sa palengke. Dito sa lumang palengke ng public market ng Calamba. Ayan, naglalakad tayo dito. Pakita natin sa inyo. Yan sa atin, nag-request sa atin. Yan, nandito nakapunta na nga si Papa Lon. Kasi nung nakaraang araw nandito tayo sa bagong public market. Kaya lang ginagawa pala yung kwan doon, likod. Hindi ko napakita kasi sarado. Ngayon, dito tayo sa lumang public market para makita niyo. Ayan mga guys, ito. Mercado di Calamba. Ayan ang pangalan pala yan. Lumang public market. Ito yung lumang public nila. Pasok tayo dyan mga guys para makita natin sa inyo. Yan, natawid tayo mga guys. Ayan. Yan, ito yung lumang public market ng Calamba. Sa nag-request sa atin, ayan, nandito na tayo sa lumang public market. Ayan.
Alam? Ay, gamit.
Yan mga guys. Ito naman yung mga damitan niya dito, yung mga ukay-ukay. Dito yung mga ukay-ukay. Yan sir, ito na natupad na natin yung request mo na puntahan natin yung lumang public market. Ito na ngayon, napuntahan ko na para may pakita ko sa inyo. Total, mga taga rito naman kayo. Ayan, kita nyo na yung lumang public market. Ayan. Tagos naman tayo dito sa kabila mga guys.
Ito yung mga isda dito, oh, nandito sa likod. Yan yung mga isda. Tapos mga gulay. Malaki din pala itong mga sa ito guys, malaki din pala itong lumang public market dito. Mas maganda to sa bago. Pero kung maayos na yung bago doon, hindi ko lang alam kung maganda din. Pero kung sa akin lang, magandang lumang public market ng Calamba. Kasi doon sa bago, nung nagbabalik tayo doon, masikip masyado saka mabasa. Dito kasi ang dinadaanan mo rito, mga tiles din saka hindi man lahat tiles, pero maganda. Yan, ito yung mga palisdaan nila dito. Oh. Ayan. Ayan, ito yung mga palisdaan, yung mga bilihan ng mga isda mga guys. Ikot-ikot tayo dito. Yan, dami. Ang dami pa namang isda dito. Pero hindi ko lang alam kung saan banda yung mga karne dito. Eh, ikutin lang natin ito mga guys. Dahil sa na-request sa atin. Yan, ikutin natin to. Yan. Dami oh. Yan. Pasok tayo dito sa loob para pakita natin sa inyo. Yan, lapu-lapu. Ayan. Maganda dito guys kasi hindi kagaya doon sa bago. Walang ganda yung tawag dito ganito sa mga stall. Dito naka-stall talaga, ang ganda ng pagkuhan dito sa mga isdaan. Yan, saka malawak. Pero siguro naman pag naayos naman yung public market doon na bago, maganda din. Kasi nakita ko naman doon malawak, kaya lang nakasara kasi hindi tayo makapasok doon. Kaya yan oh. Yan, ito yung karnihan. Sa kabila, dinaanan natin yung mga palisdaan. Ito naman gulay, isda, karne. Ayan, ganyan. Shout out pala dito sa aking mga subscriber dito sa lumang public market. Shout out pala sa inyo dito. Ayan. Ganda oh. Malaki talaga pala tong lumang public market. Maganda. Nakapatong yung mga paninda dito. Yan, dito naman ay mga kwan naman to. Mga pakwan naman yan dito. Ayan oh.
Hi, sir. Prutas po.
<laughs> Makikita ka na sa YouTube. Yan, mga prutas na ate. Lalaki.
Kunin mo na yan. Ito po, 190. Hi, te. Saging po, mangga.
Ayan.
Ano yung sapot niya?
Dito guys kasi puro mga prutas naman dito. Ayan, pakita lang natin muna sa inyo ha. Dito may mga subscriber din ako dito. Hindi ko lang naman tandaan.
Ayan, ang ganda pala ng public market dito yung luma. Kaya sir, sa request mo, ito na. Napunta natin. Ayan. O, di ba? O, ito yung sa likuran din. Ayan. Ito naman yung mga puro mga tawag dito, mga prutas naman yan dito. Ang ganda oh. Malaki. Malaki pa pala to sa bagong public market doon sa kan. Ito yung malaki pala talaga, lumang public market. Ayan, dito. Hindi ko na matanda basta may meron ako dito. May mga subscriber ako dito. Wala, sa YouTube ka na. Ito yung mga paninda nila. Oo. Ito. Aha.
Kuya, matamis.
Ayan yung mga bilihan nila dito. Hindi ko matandaan mga guys, basta dito may mga subscriber ako dito. Ayan, yung mga paninda nila rito, yung mga prutas.
Hanapin mo lang, Karen.
Ayan mga guys, kung gusto nyo pala, Karen. Kung gusto nyo Karen.
Hello! Claire.
Ayan, baka, ikaw sir, baka yung nag-request sa akin, baka kamag-anak mo to, na binalikan. Ayan, baka makilala mo. Kasi may nag-request sa akin na kung pwede balikan ko yung lumang public market.
Vlog po yan, sir.
Oo, sa YouTube. Ayan sir, ma'am, ito na yung, natupad ko na yung request nyo na kung pwede balikan ko yung lumang public market. Ito na. Ito, ikot-ikot muna tayo para mapakita natin sa inyo yung kabuuan dito sa lumang public market. Para alam ko na namimiss mo yung lugar kinalakihan mo, kahit nasa ibang bansa ka, namimiss mo yung lugar mo na lagi mong pinapasukan. Ayan. Ito naman, mga prutasan naman dito. Ang laki pala talaga. Kasi pangalawang balik ko na dito guys. Pangalawa ko na to. Ngayon ko lang pala na napansin na malaki pala talaga yung public market dito. Ayan oh. Balik tayo dito sa kabila para doon tayo dumaan. <clears throat> Mas maganda dito sa kabila na public market. Malinis dito mga guys sa lumang public market. Ayan. Meron din yung parang kwan dyan oh. Oh, di ba? Ayan, ikot-ikot na natin dito.
Kasi ngayon ko na napansin mo, ano pa pala to, hanggang baba pala dito. Kaya lang wala pang mga tao doon. Yan, lalabas na tayo. Para ipakita natin sa inyo mga guys. Ayan. Ay, naikot ko na mga guys yung public market dito, yung luma. Ay, uuwi na. Ayan. Ang laki pala to. Ayan mga guys, oh. Ayan. Tayo pauwi na. Ang ganda. Public market. Ito yung lumang public market ng Calamba. Okay guys, tayo pauwi. Samahan nyo na ako. Mga guys, palabas na tayo. Papunta na tayo dun sa Calamba. Lalakad tayo dito. Pakita lang natin dito yung rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yung pag pumasok ka na rito sa kanyang lugar. Ayan. Ayan, nandito na guys tayo. Ito yung kanyang rebulto dito sa ating bayani. Ayan. Yung rebulto sa ating bayani, Dr. Jose Rizal. Ayan na guys, ganda oh. Ayan. Ayan ang kanyang rebulto. Ating bayani siya, Dr. Jose Rizal. Ayan. Kasi diretso, pag diniretso yan guys, papunta yan doon sa kanyang bahay. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito na muna. Bye-bye!